Decoration pa lang, pinaghandaan na talaga ng bongga. Eto na yung preparation sa bonggang birthday ni Madam. Ang venue yung unang inasikaso ni Madam. Pangarap talaga ni Madam na mag-birthday party sa beach. Abay, hindi na to pangarap kasi matutupad na to ngayon. Dito sa Gratum Beach Resort, Dapitan City, ang perfect na venue para sa bonggang birthday celebration ni Madam. Chinek nga kaagad ni Madam ang buong resort. Pabalik-balik na si Madam sa resort na ito. Kaya alam niya kung gaano kalawak yung buong area. Hindi ka din bibiguin sa mga rooms nila dito. Makakatulog ang buong pamilya kasi halos bed nila dito double deck. Makakatulog pa ng mahimbing kasi may aircon pa yan. Tapos hiwalay pa yung comfort room at bathroom. Eto din yung nagustuhan ko sa Gratum. Maganda, maaliwalas at safe yung beach sa gabi. Wala na akong masabi sa Gratum talaga. Kinabukasan, nakipag-meet up ako sa mag-decorate. Eto yung napili ni Madam, ang decorationist. Abay, bongga to sila mag-decorate, hindi basta-basta. Kinabukasan, huy, nagpabilib na sila. Seryoso, dahil sa birthday ni Madam, nagpapanday sila ng todo. Hindi talaga masasayang yung binayad nyo sa kanila. Para lang ma-achieve yung bonggang decoration, nagpatahi pa yan sila. Ikalawang araw, minute up ni Madam yung catering. Bali, recommended to ng kaibigan ko. Kaya nagtiwala talaga ako ng todo. Wala pa lang yung birthday ni Madam, nagbayad na siya ng full payment. With contract signing pa yan. Ang ganda ng plano at usapan namin dito. Hindi talaga ako nagbida-bida dito sa presyo kasi wala akong alam. Tinanong ko siya magkano at sabi naman niya ito lahat. Nagpabilib pa siya kaya nag-expect talaga ako ng todo. Ang ikatatlong minute up ko, itong videographer at photographer. Siyempre, hindi pwedeng walang MC. Expert na ito kasi on the spot gumawa ng program. Kapag birthday, meron talagang cake. Dito na ako nagpagawa sa Simply Cakes, Kate's Dipolog. Dito na din ako nagpa-reserve ng sweet corner. Nagbayad na ako ng full payment para walang problema. Dumiretso na kaagad sa Cristobal Dipolog. Nabalitaan kasi ni Madam na masarap daw yung pika-pika nila dito. Recommended din ito sa mga kaibigan ko. Full payment sila dito bago yung event. Kaya itong si Madam nagbayad na. Pati flower shop, sinugod na din ni Madam. Nagpa-reserve kasi kami ng sunflower. Akala mo naman talaga magdedibu kasi may ganito pa. Pero mas mahal talaga yung sunflower kaysa sa roses ha. Garbosa talaga yung madam nyo, hindi nagpapatalo. Bale, 28 sunflower yung pinareserve ni Madam. Para sa araw ng birthday, ipipick up na lang. Shout out sa flower shop na to, nakulangan kayo ng isang sunflower ha, utangan kayo. Kinabukasan, dahil sa pagod, hindi ako bumangon ng maaga. Chinika ako ng auntie ko. Sabi niya dapat may kape daw sa birthday ko. Akala ko prepared na ako sa birthday ko, hindi pa pala. Yung iba kong mga angkan, bising-busy na sa pagpapaganda sa mga kuko nila. Mas nauna pa silang nagpamanicure at pedicure kaysa sa nag-birthday. Wala pa lang yung birthday ni Madam, niragaluhan na kaagad siya sa auntie niya. Pagkagabi, dumiretso na kaagad kami sa venue. Hindi talaga magpapahuli tong mga kaibigan ko na mga content creator din. Ni Apas jud ding dili invited oh. Dito na din pala kami nag-dinner sa Grato. Dito na din ako nag-order ng mga food. Kasi gabi pa lang, bising-busy na tong mga decorationist. Kinabukasan pa yung birthday ko nito. Gabi pa lang, todo hataw na sila sa pag-decorate dito. Lahat ng plinano namin, hindi talaga nila ako binigo. Gabi din ako pumunta dito sa Gratum para mapakain ko tong mga to ba. Sila talaga yung nag-effort kasi ng todo. Tapos, birthday din ng pamangkin ko. Dito na din namin sinelebrate. Alam nyo, ang gusto lang ng batang to, meron lang siyang cake sa birthday niya. Tignan nyo naman, sobrang tuwa niya talaga. Pagkatapos namin mag-pray, kinantahan na namin, uy, para makakain na ba.
Tinanong ko nga yung pamangkin ko kung ano yung winish niya. Sabi niya, secret daw. Ang sarap ng kain namin dito, sabay-sabay. Pagkatapos kumain, nagsimula na naman silang mag-decorate dito. Kinantahan lang nila ang pag-decorate dito sa hagdan, no? Tapos sila madam dito, nagchismisan lang. Hindi ko alam, may pa-birthday surprise pala tong Mahika Dipolog. Sinakto pa nila sa alas 12 ng gabi. Thank you, Be Eri Jane, sa pa-cake at flowers. Ang cute ng cake. Pinaalala mo na naman si Pepper, Eri Jane ba? Kinabukasan, tuloy pa din sila sa pag-decorate. Nag-breakfast kami, 10 a.m. na. Abay, dala pa ng halian na to. Nabigla ako kasi merong maagang pumuntang bisita. Si Mr. M. Lapdos lang pala. Bale, sa hapon pa yung celebration. Umaga pa lang, todo hataw pa din sila sa pag-decorate dito. Abay, pwinesto na nga nila itong malaking madam dito. Sabi nga ng mga staff sa Grato, hindi na daw to birthday, kasal na daw to. Abay, binonggahan ba naman ang todo ng decorationist? Sabi ko, okay na, ang bongga na, madam na ang atake. Pero yung catering, kinabahan ako kasi tanghali na sila dumating. Dahil sa bonggang decoration, hindi na namin napansin na kurtina pala tong kinover sa lamesa. Mag-feedback lang ako ha, kasi sobrang na-disappoint talaga ako. Okay sana, isa lang, dalawa yung nilagay. Pero halos lahat ng lamesa na nasa harapan, ang cover ay kurtina. Ang ayos ng usapan namin, may kontrata pa pero wala eh. Siguro nagkulang lang sa tela. Kasi yung ibang lamesa okay naman. Pero wala eh, napahiya na ako sa mga bisita ko. Abangan nyo na lang yung part 2 nito, yung mapagkain.